Pajero namin, yes, ang ano, B M W. B M W. <laughs> Ayan, di ba? B M W yan. Dito ka sa ano, back ride.
Magandang buhay kabaya, it's me, ang inday ng ina nyo. Kabaya, samahan nyo ako sa aking holiday dito sa Pilipinas. Ngayon, pupunta po tayo ngayon sa dentist, yes, para ipa-check ang ating ngipin at saka ipa-cleaning na rin kung ano naman mga baka may sira-sira na sa aking ngipin. <laughs> Alam nyo naman kabayan, kada uwi ko, hindi, hindi maaari hindi ako pupunta ng dentist, opo. Kasi alam nyo naman, sa Hong Kong, napakamahal ang paglinis ng ating ngipin or pag-check or whatever. Dito sa Pilipinas, afford natin, di ba po ba? Ayun na nga, after nilang maklining-clean ang aking teeth, ayun, pinayuhan ako ng aking dentist na na magpustiso sa ano ko, sa gilid ng aking ngipin kasi nga nababa na yun nasa taas ko kasi walang sumasalo ng ngipin, opo. So bye, siguro next year na lang ako magpapapustiso dahil wala tayong time. Two weeks lang tayo dito sa Pilipinas. Out po pala sa iyo, Doc. Ito pala kaibigan po pala ng aking ate. So next kabayat, ito ang pinaka-importante. Ayan. So nandito po kami ngayon sa hospital para magpa-check up din po. Bali, nakalista na po yung pangalan ko dyan. Nilista na ang aking pinsan na nagtatrabaho dyan. So hintay-hintay lang tayo saglit. Medyo um, mahaba-haba yung ano, yung paghihintay natin. So ito na nga, pakinggan nyo ang sasabihin ng doktor para magka-idea kayo.
Bablog ko to eh.
Ha?
Binablog mo na.
<laughs> Sige, open lang your legs.
Hindi, kasi marami pong mga O F W D nagpa-paps man. Natawa po.
Ah, okay. Sige, open lang your legs. Open. Open mo mabuti, darling.
Open mo, open.
Relax lang, ha? Okay. Relax lang. Sabi mo, hindi naman siya masakit. They should do it at least once a year. Okay?
Once a year po.
Yes. Once a year lang naman ang pap smear. Doon ba? Wala. Libre?
Meron po kaso hindi po ako nakakapunta. Free po. Kaso nga lang pahirapan po yung palista.
Ah, okay. Sige, relax ka lang, dear, ha? Yeah, ano ko lang, labas ko lang yung cervix mo, no? Alright, sige.
So dapat po every one year po.
Oo, at least once a year. Sige. Sa three pa ang alis mo.
Opo.
Kakadating mo lang?
Opo, kahapon.
Hmm. Tuwing kailan ka umuwi?
Every year po.
Once a year.
Pero,
Okay. Ang tinitignan sa pap smear, yung cervix, no? Kumuha tayo ng sample ng cell sa cervix.
opo.
Tapos, papa i-slide, lalagay natin sa slide. Tapos, titignan siya ng pathologist under the microscope. So, check for cells, mga ganon. Tapos, nakikita din namin kung may mga infection, ganyan. Pero, relatively okay naman yung cervix mo. Normal delivery yung dalawang anak mo.
Opo.
Okay. Okay naman siya.
Kasi po yung kaibigan ko, natakot ako, nagkaroon siya ng ano.
Nagkaroon siya ng cervical cancer?
Opo.
Oh. Alright, relax lang ha. Ang cervical cancer naman kasi is viral, viral siya.
Opo.
Okay. Relax lang ha. Okay, open lang your legs. Ay, ilang ako. Relax lang. Pero kung nagpapa-pap smear ka, na-check yung ano mo, nakikita kung may abnormal cells. Kasi ang cervical cancer, before pa siya maging cancer, may mga abnormal cells na nakikita through pap smear. Kaya medyo maaagapan siya pag mas maaga.
Opo. So, yun po yung maganda po, no?
Oo, yun ang, yun ang purpose actually ng pap smear. Okay na dahil tapos na tayo.
Okay, thank you po.